Hello mga kasisi, ngayon nga pala ay hapon na at ngayon pa nga lang ako mag-e-edit. Ito nga pala yung karugtong sa aking video nga kaninang umaga. Dahil umalis na nga yung asawa ko at papunta na nga siyang Ilaya, ito nga ako magliligpit na nga ng aming mga kalat dito sa bahay. Noon ako na nga pala iligpit itong nasa playpen. Nga tatanggalin ko nga itong playpen at akin na nga itatabi. Para nga lumuwag-luwag at malinisan ko na rin pati yung mga ilalim nga dito sa aming sahig. Tagal ko na kasi hindi nalinisan nga yung ilalim ng sahig nga namin kasi yung playpen nga kailangan pang tanggalin at kailangan pa rin talagang buhatin. Ngayon nga natatanggalin ko na ay malalampasuhan ko na nga. Ngayon nga natatanggalin ko na nga yung playpen ay medyo nahihirapan pa nga ako kasi nga ito nga ay mahirap tanggalin dahil nga nilagyan nga ito ng asawa ko ng tali na straw. Kaya naman nilagyan ng aking asawa ng straw nga kasi nga para hindi nga bumigay yung playpen. Inuupuan kasi tsaka sinasakyan nga ito ng aking anak hanggang sa maputol. Medyo nahihirapan nga ako dito sa pagtanggal nga ng bakal kaya naman kumuha na nga ako dito ng gunting para nga maputol ko nga yung straw na nilagay ng asawa ko. Habang nagtatanggal naman ako dito ng mga bakal-bakal para nga matanggal na nga itong playpen ay ang gugulo nga ng mga anak ko dito sa akin. Hindi ko naman masisisi yung mga anak ko nga kasi syempre dito na nga sila at saka isa pa wala naman ako magbabantay ng mga bata. Mula nga na umalis yung asawa ko papunta ng Ilaya, ito na nga ako dire-diretso na nga ako sa mga ginagawa ko. Ito nga naglilinis nga ako at ako naman ay nagmamap na at ito at ginugulo na nga ako ng aking mga anak. Pati nga bunso ko nakikigulo na nga rin. Habang nagmamap naman ako dito, sinisigurado ko nga na yung sahig namin ay wala nga dumi. Damay ko na nga sa paglalampaso ito nga aming plywood. Ito nga palang plywood namin ay ginagamit namin pag kami matutulog kasi nga para hindi lamigin kami sa likod namin. Medyo mabigat nga itong plywood namin kaya naman kapag binubuhat ko inuunti-unti ko lamang. Hinihila-hila ko lamang para naman ito kahit papaano yung mga lipat. Yung itim na nga naman ang sahig namin sa gilid tapos meron pa kami mga biskwit dito mga nakakalat nga dito sa gilid-gilid nga ng aming sahig. Kaya naman nakakatuwa na tinanggal ko na nga yung playpen kasi nga para malinis ko na nga ito ng maayos. Habang nagmamap naman ako dito, umuuli-uli nga dito sa aking harapan yung aking anak na bunso. Yung panganay ko naman nga, ito nga't nanonood na nga ng Cocomelon at habang naman nanonood ng Cocomelon, ay pinupukpok niya nga itong sopa nga namin. Dahil nga may maliit nga akong bata, ito naman aking balde na nilagyan ko nga ng tubig, tsaka ng Zonrox at tsaka ng powder, nilagay ko na nga dito sa taas nga ng lababo. Dahil nga kinukulit na nga ako ng bunso ko, gusto niya na nga magpakarga kaya nga sunod-sunod nga siya sa akin. Ito na nga at kinuha ko na nga siya at niyakap, tapos nilagay ko na nga lang siya sa sopa at umalis na nga rin ako at para maglinis nga ulit. At maya-maya nga, bumaba na naman nga siya dito sa sahig tapos nga kinuha pa itong aking walis tambo. Ang pumalit naman sa sopa ay si Kuya Austin. Tapos nga nagwalis-walis na nga rin ako dito sa paligid. Inuutay-utay ko nga pala yung pagwawalis at pagmamap para naman kahit papaano ay matapos ko nga na maayos. Habang nagwawalis naman nga ako, ito naman tumapat naman yung aking bunso nga dito sa camera. Hay nako. Hello niya nga dito yung motor nga ng Kuya Austin nga niya. Si Kuya Austin nga kahit naglalampaso ako ay pauli-uli nga din. Medyo pinapagalitan ko na nga rin siya kasi nga sobra nga ako naglalampaso dito tapos nga siya pauli-uli lang. Kahit hindi pa nga ako natatapos sa paglalampaso ko, ito nga ang aking bunso nga anak ay sige ang laro nga dito ng motor ng Kuya Austin niya.
Gusto man niya sumakay pero hindi naman niya kaya. Pero pag sinakay naman siya ng kuya siya, ay nagagalit naman siya. Naayos ko nga yung pagma-mop ko dito para naman kahit papano hindi na nga ako umulit mamaya kahit maglampaso. At medyo matagal na nga ulit ako sa paglalampaso. At inaayos ko na nga itong sofa na ginulo ko nga. At ito naman yung bunso ko ngang anak ay gapang nga ng gapang kahit naman dito basa pa yung sahig nga namin. At ito naman si Austin nga ay tumulong na nga rin sa akin sa paglalampaso. Na nga pala ako dito ng kama sa kwarto, tapos nilagay ko na nga dito sa labas nga ng sala para naman makahiga na itong mga anak ko kahit papano. Manipis nga lang pala yung kama na inilabas ko kasi nga kung makapal nga ilalabas ko eh baka naman mauntog yung aking anak at kasi nga sa sobrang taas. Sinunod ko na nga rin palang ligpitin itong ang playpen, tapos ilalagay ko na nga pala ito sa kwarto naman namin na hindi naman namin ginagamit. Ko nga lang pala yung tatambak para naman hindi nakakalat nga dito sa labas. Kwarto naman namin ay para na nga bodega kasi nga hindi na nga namin ginagamit ay pinaglalagyan pa nga namin ng palay, tapos doon pa rin tinatambak yung mga hindi na ginagamit. Tapos ko nga mailagay yung mga bakal tsaka playpen nga doon sa kwarto nga namin. Ito na nga pinupunasan ko na yung lamesa para naman malinis ulit. Sunod ko naman gagawin ay maghugas na nga ako ng mga pinggan. Hindi ko pa nga nahugasan yung mga pinagkainan nga ng asawa ko tapos yung mga pinagkainan nga ng aking mga anak. Habang naman ako naghuhugas nga ng pinggan dito, ginugulo nga ako ng bunso ko ngang anak. Kuha nga siya sa bulsa ko na hindi niya nga makuha. Tapos nangungulit pa siya sa akin. Iniskip ko nga lamang at muntik na nga ako mahubuan nga dito sa video na ito. Pagkatapos ko nga maghugas nga ng pinggan, eh, nagpakulo nga ako ng tubig para nga pampaligo nga ng mga bata. Tapos sumabay na nga rin pala ako sa kanilang paliligo. Paliligo, eh, pinainom ko na nga rin pala sila ng vitamins nila para naman iwas na nga sa sakit at saka sa sipon at ubo. Hanggang dito na nga lang din po ang aking video. Salamat po. Sana po panoorin nyo hanggang dulo. Salamat po sa suporta.